Mm, magandang hapon guys, magandang hapon. Mm, merienda tayo turon. Alam niyo nang hilig ko pag hapon. Pag meron turon na mabili, bili tayo ng turon. <laughs> Sarap. Kain tayo. Mm. Mm. Sarap. Ano ko lang to? Nilagyan ng asukal. Turon. Mas masarap yung sa iba na binibilhan ko kasi ano yun? Lalagyan ng ube flavor. Uh, ito hindi. Turon lang. Makadikit yung ano niya, asukal niya. Kakadikit. Mm-hmm. Mm. <laughs> Merienda tayo. Kararating lang natin galing sa biyahe. Meriendahin ko sana kanina sa daan kaso lang ano. Traffic, naghahabol ako sa oras kaya ito. Dito ako kakain. Sarap eh. Ganito kasi na pagkain, maalala ko yung pagkabata ko. Turon. Hmm? Walang social-social. Huwag tayong social. Hindi naman tayo pinanganak na social. Saka hindi talaga tayo social. <laughs> Mahirap lang tayo kaya mm, kahit pagkain sa bangketa masarap. Di ba? Basta malinis lang. Sarap. Mm. <laughs> Bye-bye. Busog na ako. Bye guys.